Dito tayo sa likod mga kasuyans. Naglinis tayo ng gutter ng bahay. Yan yung nilinisan ko. Sa taas ito ng bahay ko at likod. Yan yung bahay ng madre. Dito ako ngayon sa atop nagyayaka.
At mula dito sa ibaba mga kasuyans, ating bibidyohan yung galaan natin noon. Yan yung mga gala-galaan ko noon kasama ng aking aso mga kasuyans. Bibidyohan na lang natin habang tayo nandito sa taas ng ating bubong at muni-munihin na lang natin yung mga view dyan kasi kinural na, hindi na tayo makapasok. At habang tayo nandito sa taas mga kasuyans, ayan, makita ninyong humahapay-hapay yung mga palwan ng lubi kasi malakas ang hangin dito sa taas. At medyo nahuwas-huwasan yung kaigang.
Wow naman!
At yan, makita na naman ninyo mga kasuyans, ako yung mayaka dyan sa bubong.
Paano masabi?
Dahil kinakapoy ako sa pagkakha ng mga dumi-dumi dyan nabara sa gutter mga kasuyans. Yung mga tuyong dahon at kung ano-ano pang mga duming nasangit dyan sa gutter. At tayo'y humahangad-hangad, parang nanghingi ng uwan mga kasuyans. Ito yung mga gutter na nilinisan ko. Yan, dyan ang mga dumi nagbara, mga tuyong dahon at mga iba pang mga nagkus ng bara mga kasuyans, tinanggal natin. At tayo'y tatayo mga kasuyans at habang tayo'y nasisiyahan sa hangin na dumadampi at humahampas sa ating nawang. At di nagtagal mga kasuyans, sa paglingon natin ay si Raynang Buwan ay andyan na.
Bahala ka sa buhay mo.
Yan, makita ninyong nagsimula ng dumilim ang ating paligid. At tayo'y mag-umpisa na namang mag-prepare para tayo'y magsundo na naman sa ating trabahante. Ayan mga kasyuyan, makita na ninyo na nakaprepare na tayo sa ating tarak-tarak para magsundo na tayo. At yan, hindi na nagtagal. Kami nakarating na galing sundo mga kasyuyan at sila ay pumasok na doon sa loob ng aking bahay habang ako'y nandito pa sa labas. Yan yung partner in crime ko sa bawat araw mga kasyuyans. Yan yung tarak-tarak ko at akin nang iplastar para igarahe na siya sa kanyang butanganan.
Hindi, wow.
Sana all.